Ngayong gabi mga kapugi, may ipapakita na naman ako sa inyo. Star!
Hi, boss. Yan, hindi nga na. Dadala.
Eh, inila ko eh. Ay, bali si Ryan isang yan. Doon.
Issue. Issue, issue.
Ipapapower, ano, di naman window.
Dating 200. 90 na lang. May papakita ko sa inyo mga kapugi. Ari nga pala ay ang aming tinagpo kanina sa Lipa. Ay, kay Master ang nasa ilalim na naman.
Boss, huwag mo sasara, maipit ang kamay ko.
Sorry, sorry. Teka, kaltisin ko.
Boss, may racing seat ako dyan.
Kakaltisin ko nga ang dilaw. Di maaninaw.
Ito, iyo, luma. Aring bago akin.
Sobra mo naman ipamukha na luma.
Ay. Sorry.
Second hand.
Sorry, sorry. Sorry.
Mga kapugi, ari nga pala ay racing seat. Ang akin ay second hand na talaga namang
Latag na, kumbaga sadyang tap.
kumbaga plug and play, salpa ka na lang. Miski mamaya ay pwede mo isalpak.
Ang malupit pa sa'yo, bro, may iba pa sa iyo, yung pinipihit.
Par, ba't nadali rin ng ano mo?
Ay, pampataas, ano?
Par, nadali ng hood.
Oo.
Ano yan, ano yan?
Nadali ng hood. May upo siguro dito.
Ah?
Yan, napingkot.
Iya.
Naupan to.
Yan ang nga ba.
Ah, pumasok na.
Oo, naupan yan.
Ibinangga mo. Wala, are din ang pingkot niyan, are part na are.
Naupan to, ito, dito.
Oo.
Naupan.
May nagpicture lang naman kasi. Nagpa-picture lang naman, Kuya Pats, sa kagarne, oh.
<laughs>
Tapos si mataba.
Naupan to.
Ari mga
Ay, paano pa?
Pumasok eh.
kapugi, ang isa sa mga
Papalatero na.
para kailangan natin bumili ng mga fitment talaga para hindi na gumalaw sila.
Par, ba't gumaspang pa?
Ano fitment?
Abay, naiwanan niya, ano ka? Nagtatop coat.
Ano fitment par?
Para yung pang-fitment na ano, kahit sa mga garne-garne.
Par.
Kumbaga, nasa loob siya.
Oo.
Baba, halimbawa parang ito loob siya. Para meron din yung tornilyo din eh. Tapos may panghapit siya dito.
Parang yung nakibilo.
Iba, pero oo, parang gayonin.
Pero nasa loob. Ah.
Pero, hay, paling yun niya, ipapakita ko sa inyo. Labas ay ang iya.
Aba, pasensya na, nahawakan ko pala. Nagka-fingerprint. No.
Ganyan ang mga turo ko mga kapugi. Dito sa ating channel, eh, kumbaga, that meron kayong paggalang.
Oh.
Fitment check, may tama lang.
Pwede na ulit tupan.
<laughs> Sama ah. Eh kung magsara pa naman ako niyan, binibitawan ko. Kalahati pala ang gayaan mga kapugay, di ba nakagarte? Kalahati pala ang garnay, binibitawan ko na at ako'y napunta na sa kung saan man. Kalampag. <laughs>
Daw mo gawin sa bigat ng hood niyan. Yan na yan.
Oh, masilyahod.
<laughs> Oo.
Pag nakakarbon hood, hindi ka na mahirapan magbaba.
Ito tayo. Ano?
Magtaas baba.
Magtaas, magbaba. Bakit magaan talaga?
Mag-ano tayo ng yung damper, hood damper.
Yung ano, inataas ng kanya. Oo, di ba? Pagkakaltis mo, angat na siya.
Yabang oh.
Carbon. Ay, hindi nga pala.
Baka mainggit.
Hindi nga pala carbon doon.
Nakaano ka, Ersus Hood?
<laughs>
Pag-aari ay ating, ang nabili natin ay sige naman ay ari nga ating hinahabol, gawa ng ari na ikabit na. Kumbaga, isasalpak na lang din sa ating Civic na rin. Ari din, ganun din pinagtanggalan eh. Eh di, kumbaga may mga welding-welding na yan yung mga dapat gawin mo ay nagawa na nila. Yun ang kanyang advantage. Mga kapugay, ang nabilhan niya pala. Sino yung boss?
Si Boss!
Yan boss, maraming salamat sa iyo. Kahit itaga QC pa, dumayo ko din ni Miss walang hoodie.
Galing pa akong QC.
<laughs> Hindi nga siya naka-hoodie, ay lamig. Yan, maraming salamat sa iyo boss. Sa uulitin, sana meron ka pa mga PSD yan na. Iya, shout kay boss. Iya, shout din sa mga tropa natin din eh. Iyan na. Iyon. Iya mga kapugay, babalita ko na lang kayo pag naisalpak na natin kay Tarubik. Hindi na ito scam. <laughs> Tunay na ito at meet up eh. Kami hindi natatanggap ngayon ng mga ganyan payment pass. Hindi. Talagang ngayon ang amin kuan ay tagpuan.
Pupuntahan agad!
<laughs> Yeah, maraming salamat sa lahat na nanonood. Binalitaan ko lang kaya na nakadali na tayo. Yan oh. Siya pa na.
Kaya maging challenge na naman.
Yan oh, may nagbabalik din na rin isa. Hey!
Boss! Ay, nagkatapatot.
Boss, bali.
<laughs>
<laughs> Pagtutok namin sa isa't isa, tutok din sa aming muka.
Hindi sabi ba?
Bali ang nag-vlog yan dahil meron ka din, boss, na sarili.
YouTube, boss, na may garning Racing Sit.
Bali na doon ang isa sa SIR body ni Tarips na naka-speed holes.
Na may patch and bangs.
Tapos,
Sabihin mo yung pangalan, baka may re-refer sila.
ay, saan?
Pangalan.
Pangalan.
Sa kotse natin.
Baka may ipapangalan daw sila sa alaga niya.
Ah, oh yung boss, mga boss, ari ay carbon na may carbon na may silver na. Baka naman maiisipan niyo ng pangalan, makiki-comment.
May ano lang ako.
Ari kay Master Bebe ari, ito mo. Ari bago kay Master, kumbaga wala pa siyang mga kuwan. Balot na balot pa nga. Ang akin ay gamit na. Pero lintek naman ang Emenora. Siya, maraming salamat sa lahat na nanonood. Binalita ko nga lang kayo. Love you.